Ay! Ning, thank you. Ayan po yung bagong deliver na bigas. Bagong pagiling si Mangyan. Mga galing na pala itong Nueva Ecija. Mas mura kasi ang mga galing sa North kaysa po mga bigas Mindoro. Kaya dito na tayo sa North. <laughs> Kahit ho kami taga Mindoro, ay mahal ho ang bigas Mindoro. Ewan ko nga ba ho kung bakit mahal. Yan, naka-anim ho si Mangyan. Pagiling. Tapos ay bumili ng isang case na Coke at medyo naubos-ubos na. Mantika. Hindi naman humabili ang Sprite. Tsaka mismo. At nadala na. Nadala sa <laughs> 12 bandel na Coke. Kahit pa ho yan ay tumaas na, hindi hindi ako bibili ng madami. Dahil ho ang Coke ay 2 buwan ay expired na. Yan. So, pagka ho nagkamali, ganun talaga ang buhay, nagkakamali. Experience is the best teacher. At saka po, bumili kami ng Wilkin. Yan. Iniinom ho yun ng mga bata. Hindi ako naka-order kahapon. Ayan. Yan ay 95 dito. Kasi aray sa Alfamart lang binili. Yan. Ewan ko kung ano aray. Asukal gare. Yan, mura-mura na ho ang asukal. 25 na lang ang 1/4. Bumili si Mangyan ng asukal. Mas siguro maganda ang nagtitingi. Kaso, ay mabulagsak naman hong magtingi-tingi. Kaunting Chesterfield. Hindi naman ho mabili din ang cigarette. Kundi ko ipamigay na. Ito ho ay ang pagtitinda ko para lang mabili ay 3.25. Para lang bumili sila. Ayaw pa nila noon. Tapos ang Chesterfield ay sa halip na 120, 115 na lang. Bali na tamang 9 na piso lang ang tubo. Yan. At ang magkano ang asukal na puti?
Ano ka?
Tayo ho, i-update. 25 na lang ho ang wash. Magkano nga isang kilo ng wash? Ang rinig ko ay 75 na lang ang isang kilo ng wash.
75.
Hindi ga. Antay mo na ho at tinitingnan.
Ayan, ang sugar. 77. Ano yun? Are pala ang wash. 340.
Yung 4 na kilo, ang pula.
Ah, 340, 4 na kilo. Magkano yun? 90? 90 ang kilo. Mahal naman. Puti, 190. 2 kilo. Di 95 pala ang puti. Ay, hindi rin pala pwedeng ano. Hindi ho, mali pala, hindi 25.
Sino ka nagsabing bumaba?
Ay, 95 ho, din ang kilo ng asukal na puti, na wash. Mali naman. Ah, babaguhin ho. <laughs> Yung pa rin ho, 27 pa rin. Thank you very much po sa paano no, at meron pa pala ako. Na ho, mulan. Ari naman ho ay itlog. Magkano ang itlog? Ari ho, itlog.
Nako, yung damit!
Tay, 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 uho! Patay muna ang kalan.
Meron na ako ng damit.
Ang itlog ay, ari ay, tatlong tray. Tatlong tray. Ano kaya aring kay mangyan ari? Siguro ari large. Yan. Large ho ari daw. Pero ba't kaliit o medium? Kataasan na ho diyan ay siguro 8 isa o 9. Yan po ang mga gamot. Kailangan tayo handa. Bioflu, mabili yan. Mabili. Bioflu. Hindi ko alam kung 18. Ang Biogesic ko sa akin ay bawat alis ko, nabili ng isang banig at yan ay kung bilhin ay 5-5. Pag madami, 8 lang. Pag tag-isa, 10. Kalahati ho, ang patong ko dito talaga. Kasi pag na-expired, kailangan mo nang makuha agad ang puhunan. Ito, Neozep, 10 din. Medyo 6 yata ang puhunan nito. 6. Ari ay 25 sa akin, ang Robitussin. Ang Ponstan ay 50. At itong Alaxan ay, hindi ko maintindihan kung magkano. Mahal-mahal ho yan ng kaunti sa ano, sa Biogesic, mga 15 yata ang Alaxan. Ayan na po, yan, kailangan po yan ng ating mga kapitbahay. Malaki din po ang puhunan sa gamot. Nakapamili na ako ng mga Vicks. Ang Vicks ay 55, ang maliit, ang malaki ay 70. Pagka mga hikain, dito nabili ang mga naghihika. <laughs> Thank you for watching uli. Bye-bye.